Wala pa ko'y detalye kung kanusa ni siya nahitabo, pero kani nga post nga atong makita diri sa Pika side na post ni atong niaging adlaw lang, og ang detalye is nipanaw na. Dako ni siyang pahimanglo o reminder sa mga batanon nga grabe na buang na gid anang Mobile Legend ug unsa man ang mga mobile games. Ayaw gid taon mo pagpalabig yun na kanang halos di na mo matug or musugot ra mo way kan anay kay magsigig dula kay magsig apas anang mga rank-rank ninyo diha. Isa pa, kanang mga uso karon naay probabilities nga after 5 years dili na po na mao ang uso. Kay kung wala pa nitong ML sa una, ang uso kuan man, Dota. Wala pa nang Dota, ang uso sa una katong mga dula pa sa Facebook nga sa to ginadula nako sa una ma. Oh. Wala pa ning ato ang mga gadget na computer, wala ning ato ang computer set na PC na ato katong joystick. So nagausab-usab ng mga uso. So kung magpatintal mong maayo sa uso, di man gyapon ninyo mapakinabangan pag-abot sa panahon kay mawa ra man na, malaos ra man na. I-focus ang inyong panahon sa inyong pagskwela, sa inyong pagtuon, sa inyong pagdiscover og unsay talent ninyo na pwede magamit ninyo para moasenso mo. Well, respeto og dakong respeto sa mga streamer nga gihimong pagpangwarta na ang pagdula kay mga gamer sila nga naga-earn tungod sa ilang kahawd pagdula sa mga tournament or sa mga unsa pa nga mga activity nga pwede sila makakwarta, nakahatag sila og maayong lifestyle or maayong kinabuhi. Respeto para ana nila, pero sa mga uban nga gustong mahimong pareha na nila, bantay sad ninyo ang inyong ginahimo nga basin unyag pwedeng maghatag sa inyo ha or maghatod sa inyo sa kalautan. Ali gud mo Jet, tan-aw gud mo aning video ha, Jet. Mama. Muna.
Gun.
Oh, ingana kadaghan ang iyang giluwa.
Luwa niya?
Oh.
Suka?
Muna.
Ngano kay kuan raman to, giobserbahan raman to siya.
Wala pa gyapon siya nagkaon.
Dili. Kana magsige rag dula ba nga di na magtarong og kaon, di na matulog. Oh.
Wala siya ning tulog.
Matulog pero gamay ra kayo tinulugan kay magsige magdula. Oh, dara oh, dala na siya sa ospital. June 4 pa man ni siya gihatod sa ospital oh, kani nga video. Oh. Maka mo magatiman mo kaon nya. Undang-undang pud mo dula, pwede mo mag-chess, pwede mo magdula sa gawas, sige masige na lang cellphone. Tulog. Kay ML ra pasangin niyo bisag unsa na nga online games. Huh? Tawa. Payat kayo, tawa ikaw, payat di kay ka oh. Ikaw mo tarog ka og mga gulay, sudan.
To.
Ikaw kuya.
Mukha man ko.
Mong gani no.
Kuan raman to, giobserbahan raman to siya.
Ka man ko munggo.
Minaw gyud.